Magandang araw, mga idol. Ito nga po pala tayo ulit para magluto ng crave ni Misis. Gusto daw po niya ng tokwa't baboy. Hiniwa ko na ang sibuyas at celery. Isusunod ko na dito ang tokwa. Tokwa ng Amerikano. Nakita nyo naman ang puti, oh. At pigain na nga po natin ang kalamansi na sing-asim ni Misis. At eto na nga po ang liempo na piniraso ko sa taba ni Misis. Matapos hugasan, lagyan na natin ng asin, pakuluan natin ng tubig, lagyan natin ng betchin, at lagyan na din natin ng paminta para sumarap ang taba ni Misis. Yeah! Matapos pakuluan at natansya na nating malambot, hanguin na natin. At pagkatapos nito, iprito na natin ang Amerikanong tokwa. O siya nga pala, mga tropa, halika na sa bakuran para anihin ang siling green na aking itinanim ng 9 na taon. Yuhu! Hiwain na nga po natin ang dating Amerikano, ngayon naging kayumangging tokwa na. At isabay na din po natin ang taba ni Misis. Taba. At isabay na din natin ang siling green na hinarbis natin sa hardin. Imekos-mekos na natin ito. Unahin na natin ang celery. Isabay natin ang sibuyas. Lagyan natin ng paminta. Hup, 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 hup. Lagyan natin ng konting asin nang umalat ang buhay mo. Hop, ito nga po pala, sabor, pangpasarap. Siyempre, hindi kumpleto ang tokwa't baboy pag wala ang toyo. Toyo ni Negro. Siyempre, lagyan natin ng tamis, pampatamis ng buhay. Isama na natin ang asim ni Misis. Asim! At hindi mawawala ang Magic Sarap. Konti lang, ha? Imekos-mekos na natin to, mga insan. At shoutout nga pala sa aking kaibigan na si Clifford na nagmamay-ari ng RK Sisig Rice na matatagpuan sa Santo Tomas South, Jaen, Nueva Ecija. Maraming salamat sa masarap na pulutan, pare. Matapos imekos-mekos, nandito na nga po pala tayo sa exciting part, ang tikiman time. At kung umabot ka sa parteng ito, please like, share, and follow my page, Kusinegro, on Facebook para sa mas marami pang recipe na i-share ko sa inyo. Maraming salamat, mga tropa. Bye-bye!